Isipin mong gumastos ng bilyon-bilyong halaga para sa isang airport na walang eroplano, isang hotel na 100 palapag pero walang bisita, isang tulay na halos walang tumatawid. Ito ang mga proyekto na dapat sana'y magdala ng progreso, pero nauwi sa pagiging monumento ng pagkakamali. Mula Europa hanggang Asia, maraming bansa ang nagtayo ng dambuhalang infrastruktura na kalaunay iniwan, pinabayaan o tuluyang kinalimutan. Ito ang mga tinaguriang white elephants ng modernong panahon, mga mega proyekto na walang silbi, pero ubod ng mahal. Forest City, Malaysia. Isinusulong ng Malaysia ang Forest City, isang makabago at berdeng lungsod na itinatayo sa apat na artipisyal na isla na may eco-friendly na disenyo. Matatagpuan malapit sa Singapore at nilalayon nitong makaakit ng mga mamumuhunan sa pamamagitan ng madaling access sa isa sa pinakamataong daungan sa mundo at isang maunlad na ekonomiya. Mayroon itong Second Link Bridge na nag-uugnay sa Singapore, kaya't bumababa sa 20 minutes ang biyahe. Plano rin ang espesyal na pasilidad sa customs upang gawing mas maayos ang paggalaw ng mga residente. Ipinagmamalaki ng lungsod ang makabagong berdeng arkitektura kung saan ang mga gusali ay natatakpan ng rooftop gardens at patayong pananim upang lumikha ng isang kapaligirang parang kagubatan. Dinisenyo ang mga lansangan sa magkakapatong na antas, nasa ilalim ng lupa ang mga sasakyan at paradahan, habang ang mga parke at pampublikong espasyo ay nasa ibabaw. Ang Forest City ay inaasahang makukumpleto pagsapit ng 2035 na may tinatayang gastos na $100 billion. Halos tapos na ang unang isla na may 50 gusaling pampabahay, mga swimming pool, golf courses at dalampasigan. Gayunpaman, humaharap ang proyekto sa matitinding hamon sa ekonomiya at politika. Pinondohan ito ng China at orihinal na pinayagan ang mga mamimili mula roon, kaya't maraming mayayamang Chino ang nagmadaling bumili ng ari-arian. Pagsapit ng 2019, halos 80% ng mga may-ari ng bahay ay mula sa China, ang mga karatula sa lansangan ay nasa Mandarin at ang mga lokal na paaralan ay nagtuturo rin sa Mandarin. Dahil sa napakataas na presyo ng mga ari-arian, hindi ito kayang bilhin ng karamihan sa mga Malaysian na nagdulot ng matinding batikos. Tinawag pa ito ng mga kritiko bilang isang makabagong anyo ng kolonyalismo. Nang mahalal si Mahathir Mohamad bilang punong ministro, ipinagbawal niya ang pagbili ng mga ari-arian ng mga dayuhan, dahilan upang umalis ang maraming mamumuhunang Chino at panghinaan ng loob ang mga bagong mamimili. Lalo pang naapektuhan ang proyekto nang dumating ang pandemya na COVID-19, kung saan nagpatupad ng mga travel ban na nagpalala sa kawalan ng kasiguruhan. Pagsapit ng 2020, mas kaunti sa 500 katao ang nakatira sa isang lungsod na idinisenyo para sa 700,000 na katao. Sa kabila ng patuloy na konstruksyon, ang Forest City ay tila isang napakalaking proyekto at lubhang pinupulitika, kaya't hindi tiyak ang magiging tagumpay nito sa malapit na hinaharap.
Ciudad Real Central Airport, Spain. Isa ang Spain sa mga pangunahing destinasyon ng turista sa Europa, kaya itinayo ang Ciudad Real Central Airport upang tugunan ang lumalaking bilang ng mga biyahero at bawasan ang siksikan sa Madrid International Airport. Inaasahan itong magiging mahalagang sentro para sa mga lokal at international na pasahero. Isa ito sa pinakamahabang runway sa Europa at kayang tumanggap ng 2 milyong pasahero taon-taon na may plano pang palawakin ang kapasidad nito hanggang 10 million. Taong 2008, sa gitna ng disyerto ng Castilla-La Mancha sa Spain, itinayo ang isang dambuhalang proyekto, ang Ciudad Real Central Airport. Ito ang kauna-unahang pribadong international airport sa bansa na may 4,100 meters na runway. Mayroon itong cargo terminal, high-speed train link na hindi kailanman natapos, at sapat na pasilidad para sa mga international airlines. Pero may isang problema, walang gustong lumipad dito. Mas pinili ng mga biyahero na lumipad mula sa Madrid kaysa maglakbay ng malayo patungo sa liblib na paliparang ito, at mas pinaboran din ng mga airline ang Madrid para sa kanilang operasyon. Nag-operate lamang ito mula 2009 hanggang 2012. Pumasok ang mga airline gaya ng Ryanair at Air Berlin pero agad ding umalis. Pagkatapos ng 3 taon, lugmok sa utang ang may-ari na mahigit 300 million euros kaya isinara ang paliparan. Ang dating simbolo ng pag-unlad ay naging ghost town, kaya isinubasta ang airport. May mga offer na nakakabigla gaya na lamang ng isang grupo mula China na nag-alok ng 10,000 euros lamang. Pero noong 2016, may bumili sa airport sa halagang 56 million euros lang. Ang bilyong halaga na airport ay nabinta lang sa ganoong halaga. Taong 2019, muling binuksan ang Ciudad Real Airport ngunit hindi bilang commercial hub. Sa halip, ito'y naging sentro ng aircraft maintenance, cargo operations at airplane storage. Noong pandemic, dito nagpark ang mga grounded planes. Ginagamit rin itong set ng pelikula, commercial shoot at test track para sa mga luxury vehicles. Sa likod ng magarang disenyo at matayog na ambisyon, isa itong babala. Hindi sapat ang istruktura kung wala ang tamang plano, access at demand. Mula sa pangarap na global gateway, naging reality check ang Ciudad Real Airport na minsang tinawag na White Elephant of Spain. Interstate H3, Hawaii. Ang 26 kilometers H3 highway sa Hawaii ay nag-aalok ng napakagandang tanawin ngunit naging lubos na kontrobersyal. Unang iminungkahi noong 1960 upang ikonekta ang Pearl Harbor sa timog at isang himpilan ng Marine Corps sa silangan, ang proyekto ay nakaharap sa matinding pagtutol mula sa mga katutubong Hawaiian at mga grupong pangkapaligiran. Natakot sila na magdudulot ito ng matinding urbanisasyon. Dahil sa mga batas pangkapaligiran at pagbabago sa ruta, naantala ang konstruksyon sa loob ng maraming dekada. Noong 1986, inalis ng Kongreso ang mga regulasyong pangkapaligiran dito, kaya nagsimula ang pagtatayo noong 1989, halos 37 years matapos itong unang iminungkahi. Binuksan ang highway noong 1997, naging isang hamon sa inhinyeriya ang pagtatayo ng H3 na nangangailangan ng makabagong teknolohiya, mga lagusan at mga viaduct upang mapanatili ang ganda ng kalikasan. Dahil dito, tumaas ang gastos mula sa orihinal na tinatayang $250 million hanggang $1.3 billion. Kaya ito naging isa sa pinakamahal na highway sa mundo na may tinatayang $50 million kada kilometro. Sa kabila ng kahanga-hangang pagkakagawa nito, ang H3 ay isa sa mga highway na may pinakakaunting gumagamit sa US. Hindi na nauugnay ang mga dahilan ng militar para sa pagtatayo nito noong 1960s. Wala itong direktang ruta papunta sa downtown Honolulu at maraming katutubong Hawaiian ang tumatangging gamitin ito dahil naniniwala silang isinumpa ito matapos sirain ang mga sagradong lugar. Naypyidaw, Myanmar. Ang Myanmar ay isang umuunlad na bansa sa Asya, ay nagsagawa ng isang napakalaking proyekto upang itayo ang bagong kabisera, ang Naypyidaw. Sinimulan ang konstruksyon noong 2002 sa ilalim ng pamumuno ng militar at itinago ito sa publiko. Noong 2005, inihayag ng gobyerno ang paglilipat ng kabisera, ngunit ipinaalam lamang ang pangalan nito makalipas ang 4 na buwan. Ang Naypyidaw ay nangangahulugang tirahan ng hari. Gumastos ang magkakasunod na administrasyon ng halos $4 billion upang paunlarin ang lungsod. Ipinagmamalaki nito ang kahanga-hangang infrastruktura, kabilang ang isang napakalawak na 20-lane highway, mahigit 100 luxury hotels sa tatlong hotel districts, mga museo, golf courses, at isang 99-metrong replika ng isang tanyag na palatandaan sa Yangon. Gayunpaman, sa kabila ng mga pagsisikap na ito, nananatiling halos walang laman ang Naypyidaw. Mas mababa sa 1 milyong tao ang nakatira rito at karamihan ay pamilya ng mga government officials o may mga katungkulan sa gobyerno. Nahihirapan ang lungsod na makaakit ng mga residente dahil sa limitadong serbisyong pangkalusugan, kakulangan sa dekalidad na edukasyon at kaunting oportunidad sa ekonomiya. Dahil dito, tinawag itong isang ghost town. Bihirang madaanan ang 20-lane highway, halos walang pumupunta sa paliparang idinisenyo para sa 3.5 million na pasahero. At karamihan sa mga shopping mall at hotel ay nananatiling bakante maliban sa ilang diplomat tuwing weekend. Bagaman kasalukuyang hindi kaakit-akit ang Naypyidaw, nilayon ito ng mga tagaplano bilang isang lungsod ng hinaharap. Kung makaranas ng paglago ng populasyon at urbanisasyon ang Myanmar, maaaring maging masiglang sentro ang lungsod sa hinaharap. Ngunit sa ngayon, ito'y nananatiling kulang sa gamit at nakakabighaning tahimik.
Nuclear Waste Repository. Ang isyu ng pag-iimbak ng nuclear waste ay humantong sa pagbuo ng isang napakalaking ngunit sa huli walang silbing proyekto. Noong 1980s, sinimulan ng mga autoridad sa US ang paghahanap ng isang permanenteng pasilidad para sa nuclear waste. Noong 1987, pinili nila ang Yucca Mountain sa Nevada dahil sa liblib nitong lokasyon, malayo sa mga mataong lugar at sa kasaysayan nito bilang isang nuklear na testing site. Isang sistema ng lagusan, 300 meters sa ilalim ng lupa ang idinisenyo upang ligtas na maimbak ang nuclear waste. Pinaniniwalaan noon na ang volcanic stone sa Yucca Mountain ay matibay laban sa pagbitak at kayang pigilan ang pagtagas ng radiation. Gayunpaman, matinding pagtutol ang hinarap ng proyekto mula sa mga taga-Nevada. Sa 34 na estado na may nuclear reactors, wala ni isa sa Nevada, kaya naramdaman ng mga residente na sila ang napiling pagtaguan ng basura ng hindi makatarungan. Pinuna rin ng mga kritiko ang mga pag-aaral sa heolohiya at tubig sa lugar dahil may pangambang maaaring mahawahan ng radioactive waste ang supply ng tubig sa Amargosa Valley na ginagamit ng mga katutubong tribo sa loob ng daan-daang taon. Sa kabila ng mga alalahaning ito, inaprubahan ang proyekto noong 2002 at sinimulan ang konstruksyon. Ngunit dahil sa patuloy na protesta, naging isang isyung pampulitika ito. Noong 2010, ipinahinto ng Administrasyong Obama ang pondo para sa proyekto. Bagamat inutusan ng isang federal court na ipagpatuloy ang trabaho noong 2013, kakaunting pag-unlad lamang ang naganap. Tuluyang ibinasura ng Administrasyong Biden ang proyekto. Matapos gumastos ng $17 billion, nananatiling abandonado ang Yucca Mountain na nagsilbing isa sa pinakamahal at pinakanabigong mega projects sa kasaysayan ng US.